Talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana.
Ngayon nag-umpisa ho tayo para magbigay ho ng uh, isang uh, misa ho ng pasasalamat dahil sadya naman sa lahat ho ng biyaya na tinatanggap po ng ating pong lalawigan, higit sa lahat sa, la, sa mga pagsubok po na dumarating sa atin, isa na yung uh, mga bagyong dumating dito at uh, ang pinakahuli ay si Nando at si Opong. Pero ganun pa man, God is so good, sobra po ang biyayang binibigay sa atin. Iniligtas po tayo sa isang matinding bagyong Opong.
Batanggenyo, ipakita mo, tayo ang liwanag sa gitna ng dilim. San man tayo patungo, ilaw ay dadalhin. Bagong Pilipinas, walang imposible. Pag may talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso, sasamahan sa bawat